Good morning! Magkakape muna ako ngayon kasi tanghali na hindi pa ako nakakapagkape. So, ang aking coffee ay eto. Ayan. Culture Blend. Tapos, ang kanyang variant ay white coffee. So, titimplahan ko lang to at saka chichika lang ako ng konti sa inyo. So, meron akong as usual, tinapay at yung cheese and ham and bacon na pasta. And then, may tinapay ako na cheesy bread or cheese bread. So, kahapon ay malayo yung pinuntahan namin. Something na marami kami actually, isang bus kami. At ang mga kasama ko ay yung isang organization dito sa amin. So, sobrang masaya talaga, masaya. Masaya ang lakad, exciting. Then, well-organized naman yung aming lakad. Tapos, ang isa pa ay even yung driver namin, very professional, napakaingat mag-drive, iningatan niya lahat kami. Kasi yung aming mga dinaanan ay maraming mga sigsag at saka matataas din, matatarik din. So, talagang pagka hindi professional ang driver mo or hindi talaga marunong, ay delikado. So, sobrang na-appreciate ko yung mga lakad namin kahapon and sobrang, sobrang happy ang mga nangyari. Tapos, dito ko na-appreciate yung sitwasyon ko na thankful ako kay Lord kasi dito sa lugar namin ito, niya ako dinala or dito ako, naging taga dito ako. Sa bagay, tayo kasi, kung saan ka lumaki, kung saan ka pinanganak, ma-appreciate mo yung lugar mo. At mamahalin mo syempre yung lugar mo kasi doon ka lumaki, doon ka pinanganak. Ganun lang yon. At sanay ka na talaga doon. Pero, pag ikaw halimbawa ay, let's say, kagaya ko, baguhan ako doon sa mga lugar na napuntahan ko, masaya na appreciate ko ang nature nila. Masaya yung trip. Medyo delikado, komplikado, pero okay lang. Pero, So much na appreciate ko talaga yung place nilang yon. Pero kung ako halimbawa, sa sitwasyon ko ngayon at ako'y dun mag-i-stay or halimbawang dun ako magiging taga dun ako, dahil sa ako yung nakasanayan ko na yung lugar na to, parang hindi ko siya ma-appreciate. Bakit? Thankful pa rin ako talaga na dito ako napunta at ang lugar na ito, accessible. Sa kahit sa aming sitwasyon, accessible talaga to aming lugar. Malapit kami. Malapit kami sa city. Tapos, yun nga, accessible talaga. At then, yung aming place, hindi siya bulubundukin. And, hindi siya bulubundukin. At masabi ko sa inyo, develop na talaga. Yung mga lugar na napuntahan ko doon, maganda siya, sobrang ganda. Kung taga doon ka, mamahalin mo rin syempre dahil lugar mo yon. Love your own, ika nga, di ba? Pero sabi ko nga, kung halimbawa ako magiging taga doon at magpagiging, ang way ko ay pabalik-balik, pabalik-balik. Parang ayoko kasi. Unang-una malayo, dulo, pakalayo. Kung pupunta ka ng Manila, wala namang ibang way kundi from south to north. Tapos, aside sa malayo, yung travel, ano mo, zigzag. Tapos, kung commuters ka nga, alam niyo naman pagka mga commuters ka, ang mga driver dyan, marami talagang, Pilipino tayo ha, marami sa atin ang hindi disiplinadong driver. Ganyan. So, delikado. Talagang araw-araw itataya mo ang buhay mo pagka ganon. Pangalawa, parang mas mahirap ang buhay doon kasi nakita ko doon sa agriculture nila. Pansin ko, parang mahirap sa patubig. Hindi pa declared na summer tayo ngayon. Pero yung lugar nila, Parang summer na. Ang dami ng mga tuyong bundok, tuyong mga puno, tuyong mga damo. So, ang kailangan maitanim nyo doon, yung mga halaman, yung mga gulay na hindi kailangan ng maraming tubig. Palay, hindi. Kaya nga nakita ko doon sa mga daan, hindi siya palayan eh. Sibuyas, singkamas. Yung ibang mga gulayin. Yun. So, di ba, mahirap yung ganon. Tapos, sa mga bahay naman, okay rin naman. Okay naman. Okay mga bahay nila. Nga lang, syempre, hindi kagaya ng sa ganitong lugar ko na parang subdivision na rin ako or parang kasi dito sa amin, well organized ang mga street, tabi-tabi ang mga bahay, yung mga kalye ng ano namin dito is like subdivision talaga. Ganon. So, at kahit pa hindi dito sa proper na to, sa ibang part ng Naujan, ay maganda yung, sabihin na natin talaga maganda yung location ng Naujan. Sa kanila, ang isang napansin ko doon is yung parang, alam mo yun, yung bundok yun na parang pinatag-patag lang nila para sa pagtatayo ng bahay. So, mayroong bahay na nasa medyo elevated, mayroong bahay na medyo nasa baba ka ng konti. Yung ganun. So, yung kalye nila, pag ganun din. Hindi kagaya dito na as in talagang straight. Yun yun. Tapos, malayo sila sa mga tinda-tindahan, although may mga tindahan din naman. Pero pagdating sa mga malalaking tindahan, pagdating sa mga hospital, hindi nakakaawa. Kaya talagang pag doon ka nagkasakit, itatakbo ka sa mas magandang ospital dito sa city, dito sa amin, sa malapit sa amin, sa Calapan. Ang layo. Mauutas ka na sa biyahe pa lang, utas ka na. So, although may mga ospital din naman, may nakita nga ako doon na ospital din eh. Pero parang kung yung magagandang ospital ang pupuntahan mo, nandito yun sa malapit sa amin. Kaya parang okay naman siya. Siyempre kung taga doon ka nga, okay yun. Love your own nga, di ba? Kaya lang, doon ko talaga na-appreciate na salamat pa rin. Kasi nga, sobrang ganda ng ibinigay sa akin ni Lord sa buhay ko na nandito ako sa ganitong lugar. Yun lang naman yung sa akin. Hindi ko naman kino-compare, pero Ang ibig ko kasi sabihin dito yung matuto tayo mag-appreciate ng mga bagay na ibinigay sa atin ni Lord. Kasi hindi lahat ay pare-parehas na magaganda, hindi pare-parehas ay maayos ang ibinigay niya sa atin. Ibig sabihin, may mga challenges talaga tayo sa buhay. Yung mga taga doon, challenge sa buhay nila yon, yung mga ganun sitwasyon. Pero syempre, hindi naman yun ibinigay sa kanila ni Lord nang ganun-ganun lang. Ang ano pa rin doon ay depende na rin yun sa kanila na kung paano nila pagyayamanin yung ibinigay sa kanila ni Lord. So ito yung parang alam mo yun, yung butil na inilaglag ni Lord sa atin. Kung paano natin siya patutubayin o paano siya payayabungin natin sa buhay natin. Parang ganun. So sila, doon sila inilaglag ni Lord. Yun yun. Ako, dito ako nilaglag ni Lord, or dito ako niya itinanim, dito niya ako inano. So, ngayon na-realize ko na saan man tayo dalhin ni Lord, kung taga saan man talaga tayo, ma-appreciate natin yung mga bagay na ibinigay talaga sa atin ni Lord. Kasi may mga nababasa ko at may nakikita ko ng mga nagpo-post na kesyo ganito, ganito daw yung lugar namin, hindi ganito. Kumbaga, hindi pa rin nila ma-appreciate kung ano yung meron dito. Parang ganun. And then, i-compare nila yung kanilang, itong bayan namin o bayan nila sa ibang bayan. Yung parang mga ganun. Ang point ko kasi nga dito ay kung ano yung ibinigay sa atin ni Lord, mahalin natin at i-accept, i-appreciate natin, ipagpasalamat natin. Kasi sila nga, mahal nila yung lugar nilang yon, nabubuhay sila doon ng napakatagal na panahon na sa ganong kalayong lugar, sa ganong sitwasyon, parang mahirap sa tubig, ang kabuhayan nila ay ganun. Pero siyempre, salamat tayo sa mga ganong hanap buhay kasi kung wala yun, wala tayong kakainin. Kumbaga, pag hindi mo talaga ganun ang, hindi mo naging linya yung ganun sitwasyon, napakahirap talaga sa iyo. Ganun lang yun. Kaya kung saan ka man nandoon at ano man ang ibinigay sa'yo ni Lord, magpasalamat tayo. Kaya ako sobra ko na-appreciate din itong ibinigay sa akin ni Lord na ito na dito niya ako dinala. Ibig sabihin, alam ni Lord sa sarili ko at sa buhay ko na ito yung, nandito yung kakayahan ko sa buhay. Alam niya yung kakayahan ko rito. At yung mga nandoon, alam ni Lord yung mga kakayahan din nila doon sa lugar na yon.
So, kain tayo, guys. Thank you for watching. Kakain lang ako. Marami pa akong gagawin.